Yes, baby. Yan na, oh. Kitang-kita talaga.
Yes, baby!
Konsehal Lando Official.
Pero nakapag-simula na ako doon ng siguro mga 40. Magpunta ako dito sa Bukana. Sasama ka rin namin dito para makarating ka rin. Buhan. Hindi marunong magtagalog, hindi naman ako marunong mag-Ilocano. So, ayan, videohan na lang natin sila. Alright, mga kusi, panibagong araw, panibagong vlog. Yan, at alis na tayo dito kina Kuya Noli sa Team Pahuway sa CamSur. Yan, at nandito naman tayo ngayon sa Albay, dito sa Mayon Volcano. Yan ang Mayon Volcano. Yun. At maulap. Maulap. Nandito kami sa view deck, kung tawagin. At kita lahat dito halos yung buong Albay. Ayun, at andito kami. At sinamantala na namin ito habang nandito kami. Ayan, at andito kami ngayon sa Skyline. Ayan, oh, Skyline. Ayan. At ito yung view dito sa baba. Grabe ang view. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, mag-asawa ni Tapsel. Alright, ay, maganda ng ano. Ano po yan, bonsai?
Opo. Pang center table. May mga gulay
Yan, mga gulay dito, tinda sila, oh. Uy, laki nito.
Papicturan yan, sir. Souvenir, donation.
Alright, baba tayo. Wow. Ganda dito. Ayan yung kaya pala dito sa view deck. Tawagin yan, oh. Ano po lugar yung lawa na yan?
San Miguel po.
San Miguel. Ayan, oh. Yun daw yung ano, lawa ng San Miguel. Ang lawak, oh, parang ano, dagat talaga. Ayan, oh. Tapos, yan. Parang bulkan din yun, oh. May usok din siya, umuusok din sa ibabaw, oh. Pero ito talaga yung bulkan na Mayon, oh. Ayan, oh. Balot ng ulap. Pero yun, parang umuusok din, oh. Ayan, oh.
Oh. May lumalabas na usok sa ibabaw. Kaya malamang na yan ay bulkan. At yung kabila na yan. Yan. Dapat pala doon pa kami sa ibabaw noon. No? Yun, doon. Kaso okay na dito. Dahil masyado na matarik to. Yan. At merong mga ano dito, mga laruan ng mga bata. Yan. Yan, sinakapakpak. Yan o. Ah, grabe. Malamig yung ano, klima dito. Yan, dito tayo sa kabilang side. Parang mas okay dito ah. Ito muna. Ayan oh. Uy, mas maganda pala dito oh. Kitang-kita yung baba. Yun yung dinaanan <laughs> namin oh, kitang-kita. Yan, meron ditong mga ano, tawag dyan.
Sa'yo mo naman iharap ka na.
Ayan oh. Yun, yung kalsada na dinaanan namin oh. Kitang-kita. Yun, ang kalsada yun. Yun.
So ano masasabi mo sa view?
Ganda ng view.
Ano masasabi mo na nakarating ka dito?
Pinapangarap ko rin na makarating dito nang maliit pa ako, hanggang ngayon maliit pa rin.
Nakikita lang natin to sa picture, eh, no?
Pinapangarap. Yan, nandito na. Mismo nakatungtong na ako ngayon sa bulkan ng Taal.
Oh, ng Taal, sa Tagaytay ka lang.
<laughs>
<laughs> Grabe na tayo, nakatungtong talaga tayo sa mismong Mayon Volcano.
Mismong Mayon na ito, itong lugar na ito.
Grabe. Grabe oh. So mag-picture din tayo mamaya sa baba, sa may paanan.
Ito yung ano, Mayon Skyline.
Tara, picture
Ayan oh. Alright, kami ay pauwi na. Bababa na kami dito ng ano, ng skyline. Alright, yan at dito. Pagdating mo dito sa taas ay meron namang mga mabibiling ano, pagkain. Pag nagugutom, andito yung mga pagkain, mga bilihan, no. Ito yung may mga bonsai dito. Ayan, ang ganda oh.
Magkano po yung isang ganyan?
May 200 lang, ma'am. May 150.
Magkano po sa bonsai niyo, ate?
200 po sa ganito.
Yan po 200. Yan po isa.
Ito po, 350.
Hindi po pwedeng 200 sa'yo?
Pwede naman po, di naman lang.
Jane! Ngayon. May bulaklak pa, oh. Yan, puro bonsai yung tinda dito, oh. Ito yung ano. Ayan. Hindi ko kilala kung anong gulay ito. Oh. Dito yung mga ano naman, mga tuhog-tuhog. Ayan, mga street food. Ayan. Alright, balik na tayo sa kotse. Ayan, nandun pa yung tatlo. Ayan, dapat doon pa pala kami sa ibabaw na yun. Ba, ano ba yun? Sementeryo na pala yun. <laughs> Ayan, oh, sementeryo sa taas. Ayan. Tapos mga kakosi, parang meron ditong ano, parang hotel kung gustong mag-stay siguro dito o mag-overnight, meron dito. Ayan, oh. Ito yung pinaka-front, nakaharap sa view deck. Ito, hotel nga to, oh. Hotel and Convention Center pala to. Ayan, oh. Ayan, pwedeng mag-meeting dito, pwedeng mag-hotel. Ayan, tapos andito yung parking. Yan, ito pa rin yung matatanaw ninyo dito. Ayan, oh. Yan yung bayan ng San Miguel daw. Tapos yan yung lawa. Oh, ang lawak ng lawa, oh. Parang sa ano din, yung Laguna Lake.
Yeah, one tarik. Wala, ayaw magpakita yung ano sa amin, Bulkang Mayon, puro ulap. Tingnan natin kung anong meron dito. Uy, ito yung mga souvenir items. Ayan o. Yan, mga souvenir items, mga damit. Mayon Volcano. Ayan o. Bicol, Philippines. Magkano po isang ganito?
20.
Magkano pa?
20.
20? Yan. Bili tayo ng souvenir para meron tayong ano dito. Natin kung makakailan to. Isa, dalawa. Tapos, yan. Ito yung binili natin, oh. Right. Meron na tayong souvenir dito sa Mayon. Oh. Alright, mga konsi. Yan, at andito na uli ako sa kotse. At pababa na kami ng Mayon Volcano. Ayan, at nag-CR lang yung ibang kasama ko, si Kapakpak at saka si Tapsel. Alright. Yan, at bibili pa yata ng ano, ng bonsai si Kapakpak. Ipapasalubong sa nanay niya. Mahilig kasi yung asawa ko sa mga halaman. Yan, at may mga bagong dating din dito, oh.
Ang daming ano dito, ang daming namamasyal. Yan, hindi ko na lang na videohan. Alright mga kosi, yan. At nagpakita na ng sagad ang Mayon Volcano. Hanggang ka ibabaw-ibabawan ay kita na oh. Ang ganda oh. Alright. Yan, pakita ko sa inyo. Yan, at dito naman sa side na ito, ayan, maulap. Yan oh. Ang ganda, pero nung nandun kami sa taas, walang makita ang bundok dito. Oh. Yan oh. Uy, bakit ang labo? Wow, ang ganda oh. Oh. Oh, di ba? Tilos na tilos siya oh. Ang galing, ang galing, ang galing, galing, galing. I love you. Mayon Volcano. Sana wag ka nang sumabog. Ang galing oh, talagang tilos na tilos yung dulo oh. Alright. Yan. Doon kami galing sa kabilang side. Yan, hindi kita dito yung ano eh, yung pinuntahan namin. Ang galing oh. Yan. Ano siya, payapa. Walang ano, walang nausok oh. Alright. Oh, ang ganda ng view. Wow. Yes, baby. Yan oh. Kitang-kita talaga. Oh. Mas maganda pa dito kaysa doon sa ano, sa tuktok. Pero ang maganda doon, talagang nakatungtong kami mismo sa bundok ng Mayon. Alright. Picture taking muna kami, picture taking. Yan oh, at marami ding nagpi-picture taking dito. Ayan oh. Talagang tumigil din kasi ang ganda talaga ng view. Kita nyo naman yan. Oh. Diba? Paalis na rin sila. Kaya na mga kosi, may inalabas ng usok doon sa kaduluhan, oh. Hindi gaya kanina na pagdating namin wala. Pero ngayon meron na oh. Ayun oh. Ayan oh, palakas ng palakas yung ano, yung nalabas na usok oh. Oh. Samantala pagdating namin kanina wala yan. Oh. Ano, palakas na ng palakas yung usok oh.
Sayang, oh, hindi naka... Subukan natin kung makakaya pang isum. Ayan oh, yun oh, minalabas na oh, kitang-kita na oh. Tingnan pa natin kung kaya pa. Yun. Yun oh. Kitang-kita na yung nalabas na usok oh. Ang galaw. So, sagad na kasi yung zoom. Tapos doon sa baba nitong ano, bulkan, may mga nag-aani oh. Ayan oh.
So, ayan mga ka-rich ko, nandito po natin yung likod. Hindi nagluluto kasi nandito.
Ayan oh, yung mga nag-aani oh.
So, ayan, sa mga nagtatanong po, bakit ako araw-araw? Kasi mayroon na po kami walang tinda. Sa mga nagme-message po, kung mayroon po kami ulam, wala. Kasi nandito po kami sa
Ayan, tapos doon may mga bahayan doon.
Maraming salamat.
Ayan oh.
At maraming maraming salamat dinala niyo po kami dito.
Alright. Alright, mga kosi. Yan at kami ay dire-diretso na nito pag uwi. Talagang tiningnan lang namin yung Mayon Volcano. At ang oras natin ngayon ay sandali, 3:15 na ng hapon. So itong biyahe namin ito ay ano, medyo malayo kasi nasa mga 17 hours itong biyahe namin. Kaya ang mangyayari nito, kung saan kami abutin ng ano, saan ako abutin ng antok, doon kami matutulog, doon na kami magpapalipas ng gabi para araw yung maging biyahe namin sa kinabukasan. Alright, ayan, abangan nyo na lang mga kakonsi.